Manghihinayang po kasi sila po yung pinaka may experience sa mag-share ng knowledge, tsaka kung paano kumonekta po sa bata.
Magulo po. Baga sa classroom na yung mga estudyante, kanya-kanya yung um, atensyon kasi wala pong gumagabay.
Malulungkot po kami. If mangyayari po yun, mahirapan po lahat po ng students.
Naku, napakahirap siguro pag walang teacher eh. Kasi hindi mo alam kung saan ka magsisimula.
Meron po kasi akong teacher na may mga ano daw po, naniniwala daw po siya na hindi lahat ng estudyante is nagse-celebrate ng birthday. So, ang ginagawa niya po, eh, monthly po, katapusan ng buwan is nagpapakain po siya. Siya na po yung nagluluto and everything po.
Habang sa recitation po namin, yung nangyari po nun is, ano po, nag-stutter po ako nun. Tapos nag-explain po sa akin na okay lang daw po yung ganun. At tapos in-explain niya po sa akin na, na mahalaga daw po yung ano, yung kahit po nagkakamali ka is mag-try lang po ng mag-try.
So, nung grade nine po, uh, yun po yung parang pinaka, parang darkest moment. Uh, nawalan po ako ng gana sa pag-aaral. Uh, kasama ko yung pinsan ko po, nagka, nagka-cutting classes po kami. Siya po yung parang unang-unang kumuusap sa akin eh. Hindi niya po ako pinagalitan, kinausap niya po ako ng maayos. Kaya feeling hanggang, hanggang ngayon po lahat po ng sinabi niya sa akin, nagagamit ko po po. Kaya yung malaki po yung natulong sa akin.
Grabe yung um, pagtuturo niya. May mga times na ginagaya ko siya nung high school, di ba? Normal lang naman yung sa mga estudyante na may mga um, copycat moments sa sa mga teachers. Are you with me, guys? Are you with me? Go ahead, go ahead, go, go.
Ako ay grade, grade six. Nilalaban kami sa iba't ibang school. Sinusundo niya kami ng Friday ng uh, pagkatapos ng klase. Doon kami titira sa kanya Sabado at Linggo. Tapos siya yung naghahanda lahat ng pagkain namin. So sabi ko, pwede rin pala makakuha ng, uh, ng pagmamahal kalinga mula doon sa guro.
Thank you sa advices na binigay niyo sa akin. Thank you dahil tinulungan mo ko kahit na napaka makulit ko noon kasi yun nga, hindi ako pumapasok.
Maraming maraming salamat po sa pagtuturo po sa amin ng, ng buong grade nine kahit po na tawag ito, lagi po kaming nagpapasaway sa inyo minsan po. Tapos nagti-thank you po kasi ano po eh, tawag ito, kahit po tapos na po yung time niya, is nagbibigay pa rin po ng advice sa amin.
Di ko muna sabi pero salamat po, magaling po ang teacher. And minsan po, ikaw lang ang reason na napunta ako sa dati kong school.
Alam ko, iniisip mo na nakalimutan ka na namin, but Thankful talaga kami na ikaw yung advisor namin ng grade nine. And salamat sa lahat ng gabay mo.
Ang mensahe ko sa mga guro sa buong bansa, no, Happy Teacher's Day, walang katumbas na salita o, o pasasalamat yung gusto naming ibigay sa inyo dahil buhay nyo po, oras at dedikasyon nyo yung binibigay nyo para sa mga kabataang Pilipino.
Yung kanilang ah, itinanim sa amin, sa puso namin, sa isipan namin, hindi namin makakalimutan yun eh. Kaya sabi nga natin, ang mga guro ay ang mga tunay na bayani ng ating panahon. Sana mapap- mapakinggan sila at maibigay din yung nararapat para sa kanila. Kaya mabuhay ang mga guro natin at mahal namin sila.